Ah, guys, nandito kami sa ilog. Ayan, kasama namin ang pamilya. Napakalawak ng ilog na ito. Ano? Ang lamig ng tubig. Naghahanap po rin ng panghilod, oh. Ay. Papasalubong daw sa Laguna. Napakaraming panghilod din eh. Magkano kaya ibenta re? Sarap magliwaliw, sarap mag-enjoy. Samahan nyo kami guys dito sa barangay ng Banutan. Sarap maligo dito sa ilog guys. Yan, naghahanap kami ng panghilod naman. Sa lubong. Sa mga libagin. Hindi, magandang panghilod sa mga paa, sa talampakan, yung panghilod na bato. Ah, guys, oh.
Kwentuhan ng kabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin nung unang niligawan, unang kabiguan, at dyan nagseseryoso ang usapan, ang pagdadamayan na tunay at tapat na kaibigan. O mga buwang o kaibigan, lubang maaasahan. Oh, di na tayo pabata, edad mo di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang